Ilagay natin ang modernisasyon sa usapin ng jeepneys. Sa pagbabago ng anyo ng mga ito ay tiyak na papasok ang kultura at isyu sa tuluyang pagpapatupad nito. Bigyan nating diin ang pagbabagong bihis ng traditional jeepneys patungong modernisasyon. Pero bago muna yan, ating alamin ang pulso ng mga commuter sa kung anong mas gusto nila. Ang modernisado o ang tradisyonal na jeepney? Kuya, anong mas gusto nyo? Yung modernized na jeep, like yung e-jeep, o yung traditional na jeepney?
Traditional.
Yung traditional po.
Alam nyo ba na pwedeng maging modernized ang jeepney na hindi nawawala ang traditional na itsura nito? Katulad nun?
Opo, pero may mga ano po kasi, yung itsura na po dati, doon po kasi mas nakilala yung jeep dati. Doon po sa traditional, doon po mas nakilala yung jeep. And ano po, mas mahal po kasi yung bayad dito sa modernized. Tsaka sa, ano, mas mura naman dito sa traditional.
Diyan nakasanayan ng Pilipino sumakay dyan sa traditional jeepney. So, mas prefer pa rin namin yung traditional kaysa sa modern.
Kuya, para po sa inyo, anong mas gusto nyo? Yung e-jeep o yung traditional na jeepney?
Kasi ako marami akong experiences sa traditional jeepney. Although may positive side sa may e-jeepney, syempre mas gusto ko yung traditional dahil yun yung nakasanayan sa Pilipinas and mas marami yung below the means na nabubuhay na nagpapasada ng traditional na jeep. So, doon ako sa traditional na jeep.
And kuya, alam nyo ba na pwedeng pagsamahin ng e-jeep at traditional jeepney nang hindi nawawala ang traditional na itsura nito?
Eh,
Katulad nito, kuya. Oh.
Okay.
Sa loob niyan, ano, may aircon din, feel na feel mo yung safety at may TV rin. Hindi nalalayo sa itsura ng mga e-jeep ngayon.
Ayos siya kasi hindi lang malilesen yung dagok dun sa mga mahihirap, pero mas matutulungan pa sila mag-innovate in some way dahil yun nga, nag-isip yung mga engineer ng maayos na way para doon. And nakakatawa kasi ginagawa nila yan para sa hindi matuloy yung jeepney phase.
And ngayon lang ba nakita or nalaman na may ganitong klaseng jeepney?
Actually hindi, dahil nakikita ko na rin siya sa social media. And supported ko rin naman siya, so ayun, natutuwa ako.
Kung kayo po yung tatanungin, ate, ano po yung mas gusto niyo itsura ng anyo o anyo ng jeepney? Yung e-jeep ba o yung traditional na jeepney?
Yung traditional po na jeep.
Alam niyo po ba, ate, or aware po ba kayo na pwedeng ipaghalo ang traditional na jeepney at ang e-jeep na hindi nawawala ang traditional na itsura nito? Katulad po nitong nasa larawan.
Hindi po. Ngayon ko lang po siya nakita.
Posible nga ba ito? Pero bago natin tuluyang sagutin yan, ay magbalik tanaw muna tayo sa kasaysayan ng mga anyo o itsura ng jeepney noon. Kapag sinabing biyaheng Pinas, hindi pwedeng mawala ang jeepney. Ito kasi ang pangunahing transportasyon sa bansa at maaaring isaalang-alang bilang isang simbolo ng kalayaan at pagiging Pilipino. Paano at kailan nga ba nagkaroon ng jeepney ang mga Pinoy?
Kung babalikan ang mahabang kasaysayan ng sasakyang ito sa ating lipunan, dadalhin tayo nito sa ikalawang digmaang pangdaigdig. Matapos ang World War II, nailikha ang mga kauna-unahang jeepney noong 1945. Sa gitna ng krisis sa pampublikong transit ng bansa sa panahong iyon, umarangkada ang pagkamalikhaing mga Pilipino. Noong papaalis na ang mga Amerikanong sundalo sa Pilipinas pagkatapos ng ikalawang digmaang pangdaigdig, daan-daang mga segundamanong mga jeep ang ipinagbili sa mga Pilipino. Mula sa mga jeep na gamit ng militar ng Amerika, binigyan ito ng bagong bihis at dinagdagan ang kapasidad mula 10 hanggang sa 25 na pasahero. Binago ng mga Pilipino ang itsura ng jeep, nagdagdag ng bukas na bintana sa lahat ng panig, pati na rin ang nakapirming bubong upang maprotektahan ang mga pasahero mula sa matinding init ng Pilipinas. May mga metal na bubong para sa lilim at inayusan ang sasakyan kasama ang mga buhay na mga kulay at mga palamuti sa harap nito. Sa gayon, ang Pinoy Jeepney ay sumasalamin sa talino, husay at katatagan ng mga Pilipino.
Sa makukulay at moderno nitong anyo ngayon, hindi aakalain na mula lang ito sa mga sasakyang pandigma ng mga puwersa ng Amerika. Ngayon, ito na ang pinakamahalagang transportasyon para sa bawat mamamayang Pilipino. Kuya, sa bilang driver ng traditional jeepney, ano po ang masasabi niyo sa bagong anyo ng modern jeepneys ngayon?
Eh, mas maganda yung ano, mga bagong-bagong ano, yung mas maganda yun kasi aircon, tapos nakatay yung pasahero.
Bagong jeeps ngayon.
Ayun.
Nalalayo po ba siya sa traditional jeepneys?
Hindi siya nalayo. Ay, sa mukha pa lang, maganda siya sa ano eh.
Pagdating naman po sa maintenance at gastos dun sa modernong jeepney, sa tingin niyo po ba may malaking kaibahan?
Meron kasi aircon yan eh. Tsaka, maano yun, ano yung makina nun, malaki tapos mahal yung ano, maintenance nun.
Documentary ba yan? Pangapat po, sa tingin niyo po ba nananatili pa rin po ba ang kultural na aspeto sa paglaganap ng modernong jeepney?
Eh, pag yun yung ano, manatili pa rin kasi mukhang jeep na naman siya, pinalaki lang eh.
Para sa inyo po, ano po kaya yung kahalagahan sa kultural na aspeto ng pagtangkilik ng Filipino modern jeepney?
Para sa ano, eh, yun naman yung nakaano na ibang bansa yan, kilala, mga jeep na dapat huwag nang baguhin dapat, di ba?
Yan lang po ba? Thank you.
Okay.
Barkada! Arangkada! Ano po ang masasabi niyo sa bagong anyo ng modern jeepney ngayon o yung parang tinatawag or yung tinatawag nga natin na e-jeep sa panahon ngayon?
Ang ano ko lang, mas magandang dalhin to at saka tinitingnan ng mga Pinoy kasi ito talagang original na jeep ng Pilipinas. At saka kung modern din lang ang pag-uusapan, ito naka-modern na kasi naka-aircon. Malamig din ang aircon. Hindi kagaya nung pinalabas nila modern jeep, hindi naman jeep yun, minibus. Kasi flat nose ang harap.
Pangalawang tanong po, nalalayo po ba siya sa traditional jeepneys?
Malayo, malayo. Kasi ito, gawang Pinoy. At saka mga maintenance nito, panay, medyo mura ng konti, hindi kagaya ng mga modern na kailangan mong brand new ang ikabit mo. Ito, panay surplus, pwede ka nang mag-surplus. Kasi assemble lang ito sa Pilipinas.
So, tay, masasabi niyo po ba na ang pagdating po sa gastos or maintenance ng ganitong jeepney ay mas mura kaysa dun sa e-jeep na tinatawag natin sa panahon ngayon?
Oo naman. Kasi ito nga, ang sabi ko nga, yung pyesa nito, madali kang humanap. Hindi kagaya ng mga modern na pinalabas nila ngayon na mga flat nose, kailangan mong pumunta sa kasa para kumuha ng mga pyesa na brand new.
Sa etong jeepney na to, tay, kayo po ba yung mismong nag-assemble, nag-modernize?
Ano to, pina-assemble sa San Pablo. Tapos nung na-stuck ito ng pandemic, kasi hindi na kayo nakabiyahe, ako na nag-repair lahat.
As in lahat to, tay?
Oo, lahat. Ako na nag-repair lahat. Palit flooring, pintura. Kasi kung iasa mo sa iba yan, siyempre gagastos ka na malaki.
Eh ano po yung estimated nyo na value nung sa pag-modernize or pag-renovate ng ganitong jeepney?
Ito, medyo umabot kami ng 300 kasama ang aircon, wiring, ang flooring nito, binago ko lahat, tapos yung mga upuan, kasi na-stuck siya. Pero hindi kagaya nung sa modernized na, modernong ano ngayon, na talagang mahal yung kapag pinagawa mo kasi kasa ang gagawa nun.
Tsaka milyon po tayo ang gastos sa mga ganong jeepney, ano?
Mm. Mm.
So sa tingin niyo po ba nananatili pa rin po ba ang kultural na aspeto sa paglaganap ng ganong e-jeep?
Ah, hindi. Hindi ako ano doon. At saka kalimitan ng mga pasahero namin, mas nagagandahan silang ganito kasi ito ang unang traditional na jeepney sa Pilipinas.
So ito talaga tayo masasabi natin modernong jeepney, ano?
Ah, at saka ito sa amin, naka-modern, modernization na to. Unang-una pa lang, kami ang pinakaunang may modernization ng jeepney aircon.
Kumbaga bago pa gawin or bago pa mapunta rito sa Pilipinas yung mga ganong minibus, eh kayo ang nauna.
Oh, nandito na kami, bumibiyahe na kami.
Bumabiyahe na kayo, papunta pa lang sila. <laughs> So, panghuling tanong na lang po, para sa inyo, ano po kaya yung kahalagahan ng kultural na aspeto ng pagtangkilik ng Pilipino sa mga ganitong jeepney?
Ito kasi, kaya tinatangkilik nila to. Ito kasi ang kinagisnan nating lahat ng Pilipino na traditional talaga na simula't simula ito ang pinagmula ng sinasakyan ng mga Pilipino. Maliliit pa lang itong jeep na to. Ito na talaga. Kapag nawala to, wala nang imahe ng jeepney dito sa Pilipinas.
Kumbaga po kasi ang jeepney na rin ang isa sa mga sumisimbolo po, 'di ba, sa Pilipinas.
At saka ito ang isa sa bumuhay ng maraming pamilya.
Tama po. Ayun, maraming salamat po, Tay.
Okay lang. Pwede kayo manood ng TV. May medical kit din to. Mga for emergency. Tapos yung bugahan ng aircon niya, ito meron dito sa harap sa mukha ng standing, tapos meron din sa ilalim.
Parang bus po talaga, no, Tay?
Parang bus siya. Oo. Tapos ang bintana nito kapag walang aircon, pwede mong buksan.
Swak na swak po siya, no, kapag may mga pasahero kayong ayaw talaga yung aircon, no, di kayo nasusuka kapag ano, no, nasa aircon ng mga sasakyan.
Tapos ang standing namin safety rito kasi magkabila may hawakan.
Kumpara po sa bagong ano, no, mga bagong jeep or yung mga e-jeep na tinatawag natin, ano, eh,
At saka dito, kahit tumayo ka, hindi abot sa ulo mo yung ano, wag lang yung six-footer.
Ito, abot na abot to kahit kinulang ka sa height eh, no? Tapos ang ganda rin ng ano, ng upuan eh.
Ayan, sinadya talaga yan.
Ah, kayo mismo yung gumawa nito, Tay?
Oo. Lahat yan, pati mga bakal, lahat.
Pati welding, Tay?
Lahat. Ako nang gumawa lahat yan.
Kasabay ng jeepney phase-out ay ang pagkabahala ng culture preservation sa anyo ng traditional jeepneys. Mula sa mga kulay nitong disenyo ay tila unting-unting nawawala ang simbolo ng ating pagka-Pilipino. Sa gitna nito, isang patunay ang jeep na ito na kaya at posibleng gawing modernisado ang transportasyon at panatilihin ang sining at kulturang Pinoy.